Eman Pacquiao nakabonding ang kanyang lola Dionisia. Nagmall nga sila at kasama rin ang partner ni Mommy D. Nakakatuwa nga at sila'y magkasundo. Masayang masaya si Eman na magkaroon ng bonding sa kanyang lola. Naghahanap rin siya ng kalinga mula sa lola. Ang dami ngang nakikipag-picture kay Eman at kitang-kita ang kanyang katangkaran. Matangkad nga itong si Eman. Ang dami niyang fans kahit saan at napaka-humble niya. Kitang-kita ang pagiging magalang niya sa mga tao, lalong-lalo na sa kanyang lola.
Tarong ba?
Sige, dili ni ako. <laughs> Sige, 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 go.
Kinsa, kinsa to?
Jul.
Nagpunta naman si Mommy D sa bahay ng kanyang anak na si Manny at Chinky at napakagalang ng mga apo at pamangkin sa kanya. Sa post ng kanyang partner na si Mike Drilon Yamson, ganito siya ginagalang ng mga apo at pamangkin, palaging nakamano tuwing makikita ito. Nakakatuwa nga itong si Mommy D, mahal na mahal ng kanyang mga apo at mga pamangkin. Palagi rin niya itong dinadalaw at binibisita.
Balik ka la, balik ka gihap.
Kumuha rin naman ng bigas at ang daming ang uwing bigas ni Mommy D. Kompleto lagi ng stocks ng pagkain. Mapagmahal naman kasi ang kanyang mga anak, lalo na si Manny Pacquiao na hindi siya pinapabayaan. Talagang alagang-alaga lagi. Lagi ring presentable manuot itong si Mommy D blooming sa pag-aalaga ng kanyang partner. Sila nga ay kumukuha ng bigas lagi sa mansyon ni na Mami at Chinky. Nakakatuwa at ganito si Manny kahit nasa Amerika ay pinapakuha lang sila ng stock sa bahay nila.
Nakakatawa rin naman kumain sa mall ang magpartner na Mommy D at Mike Drilon Yamson. Ang mga tira-tira nilang pagkain ay kanilang sinusupot at inuuwi sa kanilang mga alagang hayop. Napaka-caring nga nila sa kanilang mga alaga at naaalala nila ito kapag umaalis sila. Marami ang humahanga kay Mommy D at Mike, sabi ng netizens. Wow, galing naman po sir, kahit mayaman na po kayo eh, talagang dinadala niyo po yung tira na pagkain sa fast food para sa alaga. Ang galing-galing naman ni Mommy D sa kanyang edad ay ang galing sumayaw. Sanay nga mag-zumba at marami silang kasabay ni Mike. Napakasayang bandingan nga ito at exercise na rin. Very consistent nga ito ang si Mommy D sa kanyang everyday devotion kasama ang partner. Kahit sa bahay ay talagang consistent sa pagbabasa ng Biblia. Tuwing umaga nga nila ito ginagawa. Napakabait nga ng kanyang partner na si Mike. Madalas nga kasi niyang binabahagi ang mga ganap nila ni Mommy D at sila'y naging content creator na rin.
Nandito pa rin tayo. So, on and off pa rin, pero ah, legit, solid pa rin tayo nandyan. Ayan, at ah, always ano lang, um, happy. Ayan, enjoy your life.
Grabe, ang daming sinabi, nakaka-touch.
<laughs>
Naiyak ako doon.
Always happy lang. Oh, umaano ka?
Uy, nakita ko si Elsa. Number one yun doon sa ano, di ba? Doon sa top ten, number one yun si Elsa.
Elsa Cruz Arbis, ayan.
Oh.
Oo.
Thank you, thank you.
Oo, nauna yan sila sa ano, nauna yan sila sa live.
Thank you, Regine.
Andun na nakaabang na.
You're welcome.
<laughs>
Si, <laughs> nakaabang na. Ayan si ki, eh, kaibigan ko si Miro.
Thank you sa ano, thank you sa makadag, ah, makabagbag damdamin mong pag ano, pagbati.
Oo, nakaka-touch.
Hindi,
Yes, Regine.
Regine.
wa- wala, walang ah, ano yon. Ah, <laughs> tingnan
Walang halong
Wala talagang ano
mo si K L, oh.
reklamus.
yun.
Tingnan mo si K L, oh. Tinatawanan na naman ako.
Ay, insan.
K L, happy birthday. <laughs> Lahat na happy birthday.
<laughs>
<laughs> Pati si- Ayan. Oo naman. At uh, kalagi naman eh. Yung enjoy lang, no? At ah, always ah, um, happy with Kuya Fred. Ayan. Enjoy na lang. Siyempre, enjoy, enjoy na lang <laughs> tayo. Wala lang. <laughs> Ayun lang. Ah, bawal na magkasakit kasi. Birthday pareho. Eh, birthday. Ayan.
Hindi, hindi naman ako nagkasakit.
Oh, sige.
Ano lang kahapon, as in,
<laughs>
<laughs>
sakit, o, ano lang, nagka-migraine lang ako, hindi naman sakit yun eh.
Bakla ng taon.
Sabi ko sa kanila, sige, tuloy niyo yung live, pero ano, akyat lang ako
Mm. Mm.
Maglapida doon, maglapida.
sandali, kasi gusto ko na magpahinga. Sabi niya, ay, hindi pwede.
Oh, kailangan naka ano.
<laughs> Dapat ano doon ka. Tsaka sabi ko, pwede ba mag-ano lang ako, lapida? Ay, hindi pwede, sabi niya. Hindi pwede. Kaya sabi ko, sige, bukas na lang.
End up ako maglalapida.
Irene Balunto. Shout out.
Ayan.
Yuki Pascual, hello.
Mm.
Ay, Albert, isama mo yan si Yuki.
Yes, Nina.
Ayan, finally natuloy din, 'di ba? Oh, 'di ba?
Oo, natuloy din.
Ma-